Kawleona tawni amungiro amungdugi kawleonao rabinang hangyong amoli na uta vida in maguli lagi oh. gabi oh. naman karumlayo kayong biyahe dilinagang dilinag

Oh, tama. Na-slip na. Slip na. Na. na dira to, koy. Ay, nali na. Oo. Oh, oh, oh. No. no. umang ni guli, makiguli man. Dina, lidaw na, lidaw. Dina. Diri, diri.